Magandang umaga mga kaibigan. Kumusta po kayong lahat? Patuloy pa rin tayo sa ating mga gawain dito sa ating sakahan at sa paggagawa ng video upang kayo'y aking hikayatin na palaguin natin ang ating pagsasaka para po mayroon tayong maibinta, mayroon pong pagkain ng ating mamamayang Pilipino na hindi po nagsasaka. Tayo namang mga magsasaka ay taguyod natin ang gawaing ito para po tayo asinso sa ating buhay. Mga kaibigan, ipakita ko sa inyo ang aking existing crop na nag-ani po tayo sa buwan na ito. Ito po ay upo. Ito po ay upo na mataas. Ang pangalan po ito ay Tambuli variety. So ito po ang ating naitanim, no? Iba ito sa mabilog na ating tinatanim noon at pinakita ko sa iba kong mga video. Ito mga kaibigan, kung gusto po nating magtanim na madali lang tayo makapira, ito ang upo natin, no? Ito ang upo natin. 2 buwan lang mga kaibigan. 2 buwan lang mula nang atin itong isidling. Itong pag-harvest natin ay pang-apat na beses ito, no? Yung pag-harvest ito mga kaibigan ay hindi natin patatagalin kasi po pag tumatagal, lalo na abutan ng 3 araw, ganito nakalaki, no? Hindi na masyadong mabinta ito sa palengke kasi po ang gusto ng karamihan na bumibili ng upo na ito ay ganito lang kalaki, no? Halos andyan sa mga kalahating kilo hanggang 1 kilo. Yung malalaki, parang ayaw na nila kasi po hindi maubos sa isang pagluluto, no? Gusto nila yung mga maliit lang. So mga kaibigan, ito mabilis ito sa magbigay ng pera sa atin kasi po Sa loob lang ng 2 araw, mag-harvest na tayo. Kasi po, yung iniwan nating maliliit ng konti, gaya nito kalaki, paglipas ng 2 araw ay ganito na kalaki. No? Mabilis ang kanyang paglaki. So mga kaibigan, ito pong naitanim natin ay parang masukal, no? Parang sobrang yabong. Pero tama-tama lang ito mga kaibigan. So yung nakikita nyo noon na aking video na tinataniman ng talong, ito parang nag-crop rotation lang po tayo. Noong talong, ngayon naman ay upo. No? Yung pag-aabono natin, gaya ng dati, organic fertilizer, kakaunting commercial fertilizer, at paggapang na mga kaibigan, dalawang beses lang tayo nag-drenching, no, dilig. Dalawang beses lang. So tingnan lang po natin, medyo dumidilaw ng konti yung kanyang kulay. Dagdag na naman tayo. Urea lang. Urea lang mga kaibigan. Tamang-tama. Dagdag tayo bawat puno. So mga kaibigan, sana po ay gagayahin nyo ito. Gagayahin nyo ito. Lalo na po yung parang hindi masyadong para hindi masyadong masipag mga kaibigan, no? Parang ayaw nyong, gusto nyong makapahinga ng konti ito. Pag ganyan na, pahinga na tayo, no? Yung pag-aalaga lang, alagaan natin na walang insekto nung umpisa pa lang mabuhay. Pero pag ganyan na mga kaibigan, pitas ng pitas lang tayo, no? Every 2 days, pitas ng pitas lang tayo mga kaibigan. Hayaan na lang natin, ang dami pang mga bunga diyan. So, yung naipitas natin, dalawang hilira lang. So, mayroon pa tayong 5. Oh, ito, pitong hilira ito. So, mayroon pa tayong 5 na pipitasin. Ito, andyan na ito sa mga 20 kilos, no? Yung napitas natin. So mga kaibigan, sana po sa taong ito, 2024 ay magiging dagdag sipag po tayo mga kaibigan, no? Lalo na sa ating pagsasaka. Pakita natin sa ating mga kababayan na ang magsasaka ay walang tigil sa paggawa ng pagkain, no? Lalo na sa mga vegetable o mga gulay. At sa palay naman mga kaibigan, sa sunod nating video, pakita ko sa inyo ang ating pagtatanim ng palay na direct seeding. Hanggang dyan na po, maraming salamat sa inyong pagpanood. Huwag niyong kalimutan mag-comment, mag-share, mag-likes, at sana po pagtiyagaan nyo lang ang aking mga advertisement para po kayo makatulong sa aking gawain, sa aking mga proyektong pagsasaka. Maraming salamat! Masayang bagong taon 2024. Magandang mainit na umaga sa inyong lahat. Maraming salamat.